Mga katropa, assalamualaikum brothers and sisters. Mag-harvest po kami ng grapes, magpipicking pero hindi sa LA, pero dito lang sa aming garden. Ito sa camp, ang ingay ng mga aso. Ay, nasunog yung ano. Ay. Magbubulaklak na rin tong ano. Oh. Oy, may bulaklak na nga oh. Saka ito. Ito bigay lang sa akin ni Brother Rene. Wala doon sa baba yun, meron sa taas. Natanggal na yung ano. Sige. Kahapon ito oh. Kinain oh. Biak na, kinain na langgam. Langga. Hindi pala nakaplay na kami. <laughs> Nakuha na muna namin iba. Tignan natin. Itong Muscat Blue. Kung nako, parang hilaw pa to. Hilaw pa nga ito. Ang problema dito kasi, teka, tikman ko. Maasim pa. Maasim pa to. Yan po yung Muscat Blue. Maasim pa. Hindi pa nagkukulay blue. Dito yung dalawang bunches ng Sultana to. Sigla to. Ayun pa, may langgam pa rin. Ay nako, langgam pa lang kalaban dito. Oh. Ang dami langgam. Ganun din sa kabila. Ay, dapat na-spray ng ano to. Ayan, biak na nga yung iba oh. Ito langgam dito. Ang tamis nito eh. Sayang oh, eh. Overripe. Na ano lang iba. So overripe na pala to. Sige, paputo na lang.
Kukunin mo yan, sir.
Oh, kukunin ito.
Pati yan, isa, sir, hindi.
Pati ito, ano na siya. Uy, nahulog na. Sige.
Sir, excuse na.
Yan. Kinuha na po. Lilit na bunga niya pero ang tamis niya, seedless. Yan.
Basta anak na ano.
Tapos yan. Okay, yung Muscat Blue hindi pa pwede. Yan. Unahan tayo itong ano. Sayang, dami talagang ano. Nakain na langgam. Ayun. Nagbiyak yung ano, na overripe oh. Tapos nag-ulan pa. Pero itong mga ano to, seedless tapos matamis. Ang tamis. Kahit napakaliliit. Hindi kaya to Riesling. Next pruning natin, tingnan natin kung ano to.